Ang dahilan ni Coach Tim Cone kaya isinama sa Gilas si Kevin Quiambao at nadula si Coach Tim sa New York Knicks invite ni Kevin? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. This month na nga ang pinakaunang basketball event na sasabakan ng ating national team sa taon na ito para sa FIBA, at ang unang misyon ay ang makakuha ng unang dalawang panalo para sa first window ng Asian qualifiers. Well, hindi magiging madali ito para sa ating national team. Though llamado tayo kontra sa team ng Hong Kong at Taipei ay mahirap na magsalita ng tapos dahil bilog nga ang bola. At when it comes naman sa national team ng New Zealand ay sure ball na magiging matinding laban ito para sa ating pambansang kupunan. Pero ganun pa man ay nagawa na ng Gilas with S B P ang pinakaunang hakbang. Ito nga yung pagkuha ng long-term head coach at listahan ng mga manlalaro. Sa mga hindi pa nakakaalam ay si Coach Tim Cone ng Gin Kings ang permanenteng coach na ng ating national team, at ang mga manlalaro namang mga ito ay ang ating intact Gilas player sa loob ng apat na taon. Though maganda ang vision o goal ng plano na ito ni Coach Tim at ng S B P, ito ay upang maging intact nga ang team chemistry bawat manlalaro at hindi napapalit-palit ng mga players every window. Pero syempre may ilang mga butas pa rin tayo sa plano na yan, tulad na lamang ng paano na kapag nagka-injury ang player o hindi ito maging available. Pero ganun pa man ay open pa rin naman ang Gilas at si Coach Tim na magpalit ng mga manlalaro if ever na magkaroon ng mga ganitong problema. Pero ang punto siguro dito ay hanggat maaari may maintain ang lineup na ito patungo sa World Cup, something na ginawa ng Lebanon ang sistemang ito. At kita naman natin na epektibo dahil sa naging pamilyar na ang mga player sa laro ng bawat isa sa kanilang national team. Pero sa mix of young players and veterans sa lineup na ito ay tila merong isang manlalarong nagbigay ng matinding boost sa lineup na ito ni Coach Tim. Ito nga yung hottest young player ngayon sa Pinas na si Kevin Quiambao. May gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na one x bet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na Play W one X para makakuha kayo ng up to six thousand pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, N B A, P B A at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa one x bet. Tuturing na special pick ni Coach Tim si K Q. Ayon sa salita ni Coach Tim para dito kay K Q ay sky's the limit sa kakayahan ng Dubai standout. Hindi nga pinaporma ni Coach Tim ang U A E national team na gustong kuhanin si Kevin. Dahil papalapag pa lang ito sa Pilipinas ay narecruit na agad ito ni Coach Tim. Ayon kay Coach Tim Cone, nung tumawag daw si K Q ay tinanong agad ni Kevin kung anong posisyon nito lalaro, kung tres ba o kwatro. Ang naging sagot naman dito ni Coach Tim ay pwede daw itong lumaro si K Q sa uno, dos, tres o kwatro kahit saan posisyon daw ito kung saan siya kakailanganin. Dagdag pa ni Coach Tim Cone ay daw kasi itong si Kevin at kayang lumaro sa limang posisyon kung gugustuhin nito. At marahil ito nga ang dahilan ni Coach Tim kung bakit kinuha si Kevin para sa kanyang long-term list of Gilas players. Even sa N B A ay in demand nga ngayon ng mga manlalarong kayang makalaro sa limang posisyon, modern players kung tawagin. At luckily isa sa mga ito si Kevin. At tila turn down na nga ang U A E offer ni Kevin dahil committed na ito sa Gilas para sa four years program. Pero kumusta kaya ang N B A invite nito para sa Summer League? Well, tila nadulas nga si Coach Tim sa rumor na ito about kay Kevin dahil sa interview na ito ay nabanggit ni Coach Tim Cone ng ilang mga bagay ukol sa possible next move ni K Q at lumabas ito sa bibig ng P B A champion coach. Yes, maybe New York Knicks daw lumaro si Kevin, pero bakit nga kaya nabanggit ito ni Coach Tim? Maliban dyan ay isa din ang Japan sa naging rumor na lalaruan ni Kevin na nagpatibay pa ng pagtungo nito sa Japan nakaraan. Abangan natin ang mga updates ukol dyan dahil sabi nga nila isang mismong head coach sa nakakaalam sa mga plano ng isang manlalaro.